Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Idiniin sa ilan pang kaso ng pagpatay si Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior at limang iba pa kaugnay ng pananambang sa dating tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I at dalawang iba pa noong twenty nineteen. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukod kay Teves, kasama sa kakasuhan sina Hannah Mae Sumerano alias Hannah Mae, Richard Cuadra alias Boy Cuadra, Jasper Tanasan, Alex Mayagma at isang Rolando Pinili. Ang grupo ni Teves ay isinangkot sa pananambang sa mga biktima sina dating board member Michael Dungog, isang Lester Bato at Pacito Libron sa harap ng Silliman University Medical Center sa Dumaguete City noong March twenty-five, twenty nineteen. Tatlong murder charges ang isasampa laban sa grupo ni Teves. Tiniyak ng Administrasyong Marcos na pabibilisin nito ang implementasyon ng normalization program para sa mga dating miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang pagtitiyak ay ipinarating ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Junior sa ikasampung Inter-Cabinet Cluster Mechanism on Normalization. Kasabay nito, sinabi ni Presidential Peace Advisor at I C C M N Co-Chairperson Carlito Galvez Junior na ang normalization program ay bahagi ng pagnanais ng gobyerno na makamit ang tunay na kapayapaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Bahagi ng programa ang pagsasanay sa dating combatants at pagkakaloob ng livelihood maging sa kani-kanilang pamilya. May panibagong taas presyo ang mga kumpanya ng langis epektibo simula Martes, August fifteen. Sa advisory ng Pilipinas Shell Petroleum Corporation, tataas ng one peso and ninety centavos per liter ang gasolina habang one peso and fifty centavos per liter sa diesel at two pesos and fifty centavos sa kerosene. Noong nakaraang linggo lang ay nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng malakihang dagdag presyo sa krudo at kerosene maging sa gasolina. Ayon sa Department of Energy o D O E, ang panibagong taas presyo ay bungsod na rin ng production cut sa Saudi Arabia. Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na mayroon pang mabibiling murang bigas sa Metro Manila. Inihayag ito ng kagawaran sa harap ng pagtaas sa presyo ng bigas sa mga pamilihan sa ilang lalawigan. Sa bantay presyo ng Agri Department, naglalaro sa thirty-eight pesos hanggang sixty pesos per kilo ang presyo ng bigas sa Kamaynilaan. Mabibili naman sa forty-eight hanggang sixty pesos ang local regular milled rice. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.